Oh, bago tayo umalis, papuntang bundok uli. View deck ng Floridablanca, Pampanga. Pagas muna tayo uli rito sa Petron. Tapos lang natin magpagas sa Petron! <coughs> Excuse me po. Nabuclud. Sa tawag nila po doon. Floridablanca.
A few moments later.
Oops. Tignan tayo doon. Tignan tayo doon sa likod. Sorry. Overtake. Overtake tayo na may ano. Nagmamadali yan kasi may deliver.
Meanwhile,
Grabe ang traffic dito. Sa Porac. Traffic oh. Haba. Susunod ka rito, wala. Abutin ka ng takip silim. Kaya dito eh, pagka single ang motor mo, pwede ka nang mag-overtake pa unti-unti. Pero pagka ma-overtake kayo, eh, siyempre, sure ball.
Magaling kang kupal ka.
Pagka hindi kaya, huwag pilitin. Makakarating naman kahit mabagal. Yun lang. Buti ka na ng takip silim nun. Yan ang traffic dito. Araw ng linggo. Traffic. Parang may ano rito ah. Ano bang tawag doon? Flores de Mayo, Sagala. Sobrang traffic. Harap likod. Ay, harap likod. Kabilaan, traffic. Tingnan nyo. At least, umaandar. Kaysa naman hindi umaandar na traffic. Wala na. Wow na wow.
Wow! Wow! Wow!
Tayo ay nasa patag pa. Mamaya nandun na tayo sa taas. Mamumundok. Mamumundok uli. Wow na wow, ang traffic. Palusot lang tayo dito sa truck. Okay na. Makalusot lang ha. Hindi yung lusot sa banga. Yun oh. Yun, mga riders. Ay, riders. Bikers! Halo-halo na. Bikers, riders. Oh. Talo tayo dyan. Truck yan. Tingnan mo oh. Buhatin ka na lang <laughs> paakyat pataas yan. Si Kuya oh. 150 Honda. Enduro. Enduro. Manibaug Porac. Meron ngayon oh. Tao nyo yon. Drive safe. Ride safe. Woohoo! Dito na po tayo, Floridablanca. Ano? Wow. Yun ang motor, di ba? Kaso wala ang riding gear si Kuya. Ganda ng motor niya. Parang ano eh, parang ano, parang phantom. May phantom eh. Yan po, Rafael's Lechon Manok. Mapapatilaok ka sa sarap.
Sana all.
Ayan po, perimeter ng Basa Air Base. 5th Fighter Wing, Basa Air Base, Floridablanca, Pampanga po. Shout out! Basa Air Base, Floridablanca, Pampanga. Sergeant Dead Dead Atmosfera. Sergeant Bryson Paro. Uy, sarap oh. Pares. Buti pa siya. May pares. Ako, wala nang pares. Ayan na po ang Basa Air Base kung nakikita nyo. Fighter Wing.
Pinagpuputol yung mga puno rito. Riders ba to? Bikers. Riders. Okay. Touchdown, Floridablanca. Ngayon, puntahan natin bundok. Nakikita nyo po yon. Okay. Ayan. Bago tayo aakyat dyan, hanap muna tayo ng makakainan. Kasi baka pagdating doon wala makainan. Anong oras na? Bago tayo makababa. Baka hapunan na. Hindi, wala na yung tanghalian ko. Hapunan at tanghalian, pinagsasabay na lang.
Hindi totoo yan.
Baklu, baklu. Saan ang may makakainan dito? Wala makainan ah. Punta na tayo sa taas eh. Bago man lang sana umakyat. Kahit tubig man lang. Riders. Ayun, may tindahan naman sa taas siguro. Ayan, tulay. Tulay na tayo. Barangay Pabanlag. Ayan, tulay. Ang tulay. Wow! Wow! Wow, wow, wow! So, padaan po. Ay. Baba na yung mga riders na to. Dami oh. Galing sa taas ng mga yan. Baba na sila ako, paakyat pa lang. Wow na wow. Yuhu! Bitin ako dun ah. Baklo kasi, baklo. Kaya nahirapan. Tapos may kasalubong pa. Dito ako kumain oh, dati oh. Pinuntahan ko na to kaso hindi ako pinapasok. Sarado. Kaya balikan natin. Yan oh. Presko, mga puno. Ganda pa ng daan.
Dito tayo sa tulay. I love San Ramon. Mount Nabuclod. Ayun.
3 hours later.
Sabay na lang ako dito sa mga to. Baka sila ipupunta rin doon eh. Sundan ko na lang. Diba? Ayan ang view. Taas na tayo. Sabay na lang tayo sa kanila. Sana may tindahan pa. Kahit tubig man lang. Nakisabay eh, no? Nakisabay. Tama lang yan. Ay, sana baka saan ako mapunta eh. Kung doon din ang punta nila, di sabay na lang. Ay, pababa. Kanina paakyat. Ito, pababa. Pababa ng pababa. O, ayan o. View. Ayan ang view deck. Nabuclud. Paakyat naman. Ay, <clears throat> dami nang pumupunta oh. Kahit sasakyan meron. So, ibig sabihin pwede yung sasakyan rito. Hindi lang motor. Pang sasakyan pa. Sigsagan. Bangkingan. Pero ang hirap magbangking dito. Pag nagkamali ka, diretso ka doon sa bangin. <laughs> Huwag na lang. Ride safe. Di ba? Always ride safe. Yan lang po mahalaga dyan. Huwag ka nang magbangking-bangking. Hams. Ay, hams pa hams. Daming riders. Dito na. Dito na ata. Wow. Barangay. Try natin doon. Bahala na. Pero sa tingin ko doon pupunta yan.
Okay, daan. Yan. Paakyat uli. Oh, holy night. Woo! Grabe, akyatan to. Kita-kits na lang.
2,000 years later.